Ayan, doon mula nung nabili mo yon, anong unang natatandaan mong achievement ng anak nun?
Yung unang bili ko, sir. Ito, bali ito, unang bili ko.
Unang bili niya yon, ito na si Loyal.
Tapos, ang sumunod ditong winner ko, first overall at 10th overall ng 100 days ni Boss Jeff. Padalawang laban ko yun.
Boss Jeff, sa PRTC or GDM,
Oo. Nakakuha ko ng 70K doon.
70K. Si Loyal muna, ito yung unang-una talaga na produce.
Oo.
Si Loyal yung kasabay kong ibon to eh. Kilala ko tong ibon na to. Kwento mo nga to.
Ito si Loyal, sir. Bali, dalawa silang magkapatid na pang South pa sila eh.
Ah, pang South, oo.
Oo. Bali, sobrang babata pa nila. Yung ito is kasi wala akong mailaban. Yung isa sa Perpicum, magkapatid sila eh. Parehas sila winner. Yung isa nag-lap champion ko ng Monte Maria, ni mate niya. Tapos di ko siya naikarga ng final lap kasi nagkabaliling kapatid niya.
Ng Pangasinan.
Oo.
Oo.
At dalawang lap, Tarlac at Pangasinan, yung kapatid niya. Kasi contender na siya, number 1, magka-clock na lang para champion na siya.
Kaso,
Kasi hindi ko na siya naisali. Pero nagpasok pa siya ng fourth overall bago mayari yung karera.
Puerto bago na yan.
Tapos siya naman, kaya tinawag ko siyang Loyal. Bali sa karera niya, first lap, clock siya. Tapos uwi lang siya ng uwi nung Bulacan, Pampanga, sa Tarlac. Uwi lang siya ng uwi.
Uwi lang.
Minsan, kinabukasan sobrang aga naman. Sarado pa yung loop ko yan dyan na. May manta dati kasi yung loop ko. Nag-aabang na siya doon. Gusto na pumasok. Kaya sabi ko, Loyal tong ibon na to. Parang ayaw pumunta sa ibang amo.
Mo.
Gusto sa akin lang.
Kaya tinawag mong Loyal.
Oo, tapos nung final lap naman siya, Yun, doon naman siya bumawi. Nag-lap
Lap winner siya ng Pangasinan. Ano yan? Pozorrubio, Pangasinan. Bali, dalawang lap siyang cut off.
Oo. Tatlo.
Ah, tatlo.
Yung Bulacan, Pampanga sa Tarlac.
Tarlac. Oh, kasi smash talaga yun, naulan yun. Ayan, yung sa akin naman ay Bulacan ang nawala yan eh. Ayan. Ayan, sunod sa Loyal, yun na, sunod-sunod na yung panalo mo.
Oh, bali, nag-champion pa ako ng pan race. Sunod dun sa, ay, bali sunod sa 100 days. Patatlong laban ko yun, nag-champion. Lap champion ako ng ano, last lap ng.
May speed din talaga sila, no?
Oh, yan yung line nila, katulad ng line nila, ginagamit ko pang huli.
Oo.
Basta mamotivate mo lang siya.
Tayo uuwi na mabilis. Oo. Kasi puro lap winner eh, no? Yung kay ano, lap champion din, ano niya to?
Alin?
Yung kay Kurt.
Anak nito mismo. Ito ang tatay ng kay Kurt.
Ah, kasi si Kurt, yung pinsan mo yun, no?
Oo.
Yan, na-interview natin, yung pinunta natin. Lap champ naman siya sa Iloilo.
Iloilo.
No, anak na pala ni Loyal.
Loyal.
Ibig sabihin talagang nasa dugo,
Oo, yung blood na nila.
Nasa bloodline na. Ayun, sino pa may mga pangalan dyan? Si Loyal Junior, alin yan?
Ito, si Loyal Junior.
Ayan.
Anak na niya.
Anak na nito, ni Loyal. Bali si Loyal Junior, ito yung nakakuha ng 100K, di ba?
Oo, 130K.
Oo. Ito naman, anak din niya, no? Si Loyal Junior. Ibig sabihin, dalawang anak nito ang nanalo.
Oo. Bali, ito, yan, nestmate nito.
Ah,
9th at 2nd overall, sabay siya nilaban.
Ito.
Ito yung Bali, ito yung ano, nawala.
Nasaan yung ibon niya, yung 9 na yun? Nawala. Oo. Ibig sabihin si Loyal nag-produce na din talaga, no?
Oo.
Ah, yan. Kahit pala nawala yung breeder mo, at least ito producer.
Oo, yan yung natitira ko.
Ito yung nag-produce na. Kasi ibang ang ano niya na eh, na-breed na eh. Ayan, si Loyal Junior nung nakaraan lang na. Ito si Nmax, kwento mo, anong kinalaman niya kay Loyal?
Oo. Ito si Nmax. Si Nmax, bali, bunsong kapatid ni Loyal.
Loyal. Ibig sabihin marami ka na breed doon sa ibon na yon bago nawala.
Oo. Anim. Bali, 10 sila. Anim ang nilaban ko, puro champion.
Puro champion doon sa anim na yon.
Bali, yung iba ditong mga achievement nila, nagcha-champion man, di ba? May club dati na pag nag-champion ka, champion lang, walang ano, walang achievement, walang awarding, ganun.
Walang achievement.
Bira. Ayan, kasi ngayon yung kahuli-hulihan, umuso na yung mga, parang bongga ng mga awarding ngayon, kaya maganda na ano.
Oo. May mga ganito na.
Oo.
Ibig sabihin nito, anim, ilan sila?
Anim.
Anim silang magkakapatid, no?
Puro champion, champion sa fun race, pooling winner, saka long distance winner, naglalap champion.
Puro champion. 9th overall. Lap winner. Oo.
Yan.
Ito, kwento mo na si Nmax. Saan galing si Nmax?
Si Nmax ay bali breed ko dito sa Padalawang breed ko sa kanya. Yung siya yung pinanganak, siya yung sunod na itlog ni Loyal, si
NMAX. Ibig sabihin si Loyal at si NMAX magkapatid.
Oo, ay isa ang magulang nila.
Ay, isa yung magulang nila.
Bali si Nmax, nilaban ko muna siya ng MSB.
Ayun.
Lagi ano siya doon. Contender siya ng Iloilo noon, ng Carles. Contender siya ng parang fourth, ranking siya ng fourth bago mag-final. Ay nag-cut off siya ng ano, 30 minutes cut off ng final lap. Pag uwi niya, pagampaga yung mata niya.
Ah, may 1 eye cold.
Ito ano yung parang tusik, tapos pikit na pikit, hindi makamulat.
Natusik.
Uwi niya noon 30 minutes. Sayang kung nag-track siya, champion pa sana siya.
Sa dalawa sana.
Oo. Bali, nag-champion siya noon ng Honda Click sa MSB. Bago mailaban ko pa sana ng NMAX. Hindi, parang doble sana ang motor ko sakali. Di, siya yung nilaban ko noon. Isang linggo na lang sa pagka-uwi niya, first lap naman ng BFHA. Ay, pagka ang mata niya.
Sinali mo.
Oo, sinali ko na. No choice kasi iisa yung panlaban ko eh. Kaya siya huwag ko solo.
Solo.
Pagka lipad niya ng hard race, ang pinakamataas sa speed nun, 900. Nag-speed lang siya ng 700, palibasa nahirapan. Sabi ko, condition ko to, pagalingin ko to, mabawi ito ng ano. Second lap, nag-third clocker siya. Tapos, Oo.
Ibig sabihin, napagaling mo yung mata.
Nag-third clocker. Tapos yung third lap, lap champion siya. Nag-lap champion ng Roa City na eh.
Lap champ.
Tapos ng final lap, pang third clocker ulit siya. Pero hindi siya nawawala ng top 5 first lap.
Ang galing.
Ano siya, fifth.
Fifth din.
Oo. Wala siya, hindi siya nalampasan top 5.
Hindi siya naalis.
Oo.
Kasi smash talaga na mahirap ang karera. Nung last lap, pang ilan si NMAX?
Pang third clocker.
Third clocker. No? Yan, nakakuha siya ng NMAX. Dapat makakakuha din ng Honda Click yan.
Oo.
Yan, kaya lang namagay yung mata, 30 minutes ang... Pero pang ilan siya sa MSB?
16th overall. Nandito ang ano na eh. Ito wari. Ano ba ito?
12 overall yan eh. Yan.
Ay, naka-frame.
Yan. Yan. Pero 16th overall pa siya noon.
Oo. Hindi.
Dapat makakuha din siya ng Honda Click. Dalawa pala dapat ang motor ni NMAX. Alin ito?
Ayan na yung second overall.
Ah, ito yung si Loyal Junior.
Sa NSB. Oo.
Ito yung si Loyal Junior. Magkano nakuha mo dito?
130K.
130K. Iba to doon sa NMAX ha. Ano niya sa NMAX?
Iuwi niya si Max.
Tiyuhin niya. Oh. Kapatid siya ni Loyal. Na si Loyal, anak si Loyal Junior.
Oo, yan.
Na nakakuha ng 130K.
Kaya naman pinangalanan ko ng Loyal Junior kasi siya yung nakakuha ng itsura. Magkawig yan eh. Yan o. Tapos yan, magka-itsura sila.
Yung si Loyal Junior, yun nandun?
Kaya sa loob.
Yung nasa loob kanina.
Oo.
Ha. Panoorin niyo yung ano, yung mga video.
Bale,
Magkakamukha yung ibon ni Boss Jeff, no? Isang line lang talaga to. Hindi ka nag-inbreed? Hindi ka nag-crossbreed?
ay, ano, minsan, mag-crossbreed man ako, nilalaban ko muna.
Ah, nilalaban mo muna. Yan yung sistema mo.
Bale ito, crossbreed ko to. Yan, si Loyal Junior.
Ayan. Anong partner?
Ang partner niyan, yung 10th overall ng Pangasinan.
Saan galing?
Sa pareho ni Papa na taga Gloria, si Kuya Ivan.
Ay, Ivan.
Maranan.
Tama, yun pala. Ibig sabihin, kung alin ang ipares mo kay Loyal, nagpo-produce talaga siya.
Oo. Lalo ngayon, ang breeding ko ngayon sa kanya, line breed talaga, kapatid.
Kapatid.
Kung saan ay cross na.
Ibig sabihin, pag talagang inbreed siya, mas okay din. Oh, depende.
Lahat, lahat.
Lahat talaga.
Kahit pa yung out cruising, malayo sa line niya, parang yung dugo niya sobrang tapang na eh.
Oo. Pero naniniwala ka ba doon sa ano, yung ibon na pang malayo lang or pang malapit lang?
Ay, hindi. Kasi experience ko eh. Pinapampulin ko, di ba, sir? Yan yung lahi nila.
Lahi nila.
Hanggang dulo, sila pa rin yung ginagamit ko.
Ibig sabihin, pang malapit, pang malayo.
Ang base ko lang, sir, sa sprint, kailangan kung gusto mo manalo sa sprint, motivation. Kahit pa sobrang bilis ng ibon mo, kapag walang motivation, hindi ka rin mananalo.
Motivation talaga. Wala. Oo, hindi rin naman.
Motivation.